MMDA nagsagawa ng clearing operations sa Mabuhay Lane sa Quezon City para matiyak ang maayos na daloy ng trapiko ngayong sarado ang southbound lane ng EDSA-Kamuning Flyover. Si Ryan Lesigues sa sentro ng balita.
Kasi ito, hindi ito pwedeng madala talaga. Gumastos ako niyan, umutang ako sa Mumbai, tapos ngayon, ganun-ganun lang. Ay, hindi nga ako nakapagtinda kasi nasagasaan ako kahapon.
Halos mapaiyak na lamang si Elizabeth matapos hilahin ng mga tauhan ng MMDA ang kanyang kariton kaninang umaga. Nasa gilid kasi ito ng kalsada sa Mabuhay Lanes sa bahagi ng South Triangle. Ang kinikita niya daw sa pagtitinda ang ipinangbubuhay niya sa kanyang dalawang apo. Kaya naman malaking problema niya ngayon kung paano siya kikita gayong siya lang ang naghahanap buhay sa pamilya.
Binili ko yan sa junk shop para lang mapagawa ko. Sa Bombay, alam mo naman tayo, Bombay. Wala naman akong pagkikitaan, yung asawa ko matanda na rin.
Pumalag din ang ilang pang vendor sa ilang motorista na nadaanan ng clearing team. Ang motoristang ito, itinapon pa ang ibinigay na violation ticket ng MMDA.
Papasok pa rin natin violation niya. Pag nag-renew siya na sa kanya at hindi niya tinubos, hindi siya makakakuha ng clearance, hindi siya makaka-renew ng lisensya niya.
Ang rason at pakiusap ng mga nasita, hindi umubra sa MMDA. Kinakailangan daw kasi na tuluyang malinis ang mga kalsada na nagsisilbing alternatibong ruta para lumuwag ang daloy ng trapiko sa EDSA. Ang Mabuhay Lanes sa bahagi ng South Triangle ay nagsisilbing alternate route sa pagsasara ng Kamuning Flyover, kung kaya't dapat ay wala ni isang nakakasagabal sa trapiko dito. Sinita rin kanina ng MMDA ang ilang residente na ginagawang tambakan ng mga manok ang gilid ng kalsada. Giit ng MMDA, dapat maunawaan ng mga nagtitinda sa sidewalk na hindi sila maaaring maglatag ng kanilang paninda sa bangketa dahil nakakaabala ito sa trapiko. Ito na ang ikalawang beses na sinuyod ng MMDA ang Panay Avenue at Sergeant Esguerra Street. Pero ang mga pumaparada at nagtitinda sa bangketa, parang mga kabute na lulubog lilitaw.
Yung kalsada ginawa, daan ng sasakyan, yung bangketa ginawa, daan ng taong bayan. Kamukha ng nakikita natin kanina, yung mga illegal vendor, ang nagagalit sila kasi hindi naman daw nakakaabala sa sasakyan. Pero hindi naman ginawa yung bangketa para pagtindahan eh. Ginawa yung bangketa para daan ng taong bayan.
Tiniyak naman ng MMDA na handa nilang araw-arawin ang clearing operation sa lugar para lang matiyak na magiging maayos ang daloy ng trapiko. Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.